O M G. My golden ceratum. Apakagaling. Guess what, guys? Nung tinanim ko to, si Golden, si Golden Ceratum, nung tinanim ko to, wala pa siya niyan. Nakikita niyo yan, guys? Yan. Oh. Isa lang ibig sabihin niyan, guys. Nag-accumulate na siya rito, nag-thrive na siya. So, wow. O, diba? Ito guys, kaya to putol. Na-damage to sa ano, sa kuan niya, sa shipping. Yan. Ito yung pinaka new, new leaf niya. Pag new leaf siya, ano, parang uh, yellow siya talaga. Gold, golden, golden yellow, yan. Pag old, old leaf na, neon green na siya. Yan. Neon green. As in yellow siya talaga guys, yellow. Yan. Hinay, hinihinay-hinay ko lang ang hawak guys, pero sa totoo lang, gigil na gigil ako sa mga halaman. Gusto ko sila lagi natatouch. Yan, ito damage din to sa ano, sa pack. Pero at least oh, nakatayo pa rin siya. Yung hala, yung dahon na walang damage is one, two, one, ito two, tas ito three. Yan. May baby na siya guys. Wow, may baby na siya. O, diba? Bongalicious. O. Si Golden Ceratum. Bongga. Wala akong masabi. You're so pretty.